Alam mo ba na bawat presidente ng Pilipinas may kanya-kanyang kwento kung paano sila umabot sa Malacañang? Minsan galing sa pelikula, minsan sundalo, minsan naman simpleng magsasaka lang. Sa video na to, alamin natin ang trabaho nila bago sila maging presidente at kung paano sila nakaakyat sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Pero bago yan, don't forget to like, comment, and subscribe for more content like this.
Si Emilio Aguinaldo, ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas, ay lumaki sa Cavite at tumulong lamang sa farm ng kanilang pamilya bago siya pumasok sa politika. Wala siyang propesyonal na trabaho noon. Simpleng anak ng may-aring magsasaka lang. Sumali siya sa Katipunan noong 1895 at agad naging mayor ng Cavite Viejo. Bilang leader ng Himagsikan, idineklara niya ang kasarinlan noong 1898 at naging presidente ng First Philippine Republic. Pero sa huli, natalo siya sa Philippine-American War at nadakip noong 1901, kaya maikli lang ang kanyang presidency. Si Manuel Quezon naman ay isang abogado bago pumasok sa politika. Nagsilbi pa siyang provincial fiscal sa Mindoro at Tayabas matapos ang Philippine-American War. Kalaunan, naging gobernador siya ng Tayabas at umangat hanggang maging Senate President. Noong 1935, siya ang nanalo bilang unang presidente ng Commonwealth. Sa kasamaang palad, namatay siya sa pwesto noong 1944 habang nasa exile government sa Amerika dahil sa World War II. Bago maging presidente, si Jose P. Laurel ay isang respetadong abogado at law professor na may doctorate mula Yale University. Naging senador at associate justice siya ng Supreme Court bago pa man siya i-appoint ng mga Hapon bilang presidente ng Second Republic noong 1943. Nakaligtas siya sa dalawang tangkang pagpatay ng mga gerilya. Pagkatapos ng digmaan, naakusahan siya ng treason pero binigyan ng amnesty noong 1948. Sergio Osmeña, ang ikaapat na presidente ng Pilipinas, ay isang abogado at mamamahayag bago pumasok sa politika. Itinatag niya ang Spanish language newspaper na El Nuevo Dia sa Cebu na nagbigay sa kanya ng pangalan bilang civic leader. Naging gobernador siya ng Cebu noong 1904 at unang speaker ng Philippine Assembly noong 1907. Noong World War II, siya ang Vice President ni Manuel Quezon sa Commonwealth Government na nagpupulong sa exile government sa Amerika.
Kaya nung pumanaw si Quezon noong 1944, otomatikong pumalit si Osmeña bilang lehitimong presidente ng lehitimong pamahalaan, kahit na sa Pilipinas ay nakaupo si Jose P. Laurel bilang presidente ng Japanese-sponsored government. Pagbalik ng mga Amerikano, si Osmeña ang namuno sa paglaya ng bansa hanggang 1946, ngunit natalo siya kay Manuel Roxas sa unang halalan matapos ang digmaan.
Ang ating ikalimang pangulo, si Manuel Roxas, ay isang abogado mula Capiz. Una siyang nagtrabaho bilang lawyer bago pumasok sa politika at naging municipal councilor at eventually governor. Siya ang unang presidente ng Independent Republic of the Philippines noong 1946, ngunit maiksi ang kanyang panunungkulan dahil namatay siya sa atake sa puso noong 1948. Ang kasunod na presidente ay si Elpidio Quirino. Isa siyang abogado bago sumabak sa politika. Nag-practice siya privately bago mahalal na congressman at senator at kalaunan ay vice president ni Roxas. Naging presidente siya nang biglaang pumanaw si Roxas at nanalo rin sa 1949 elections, pero natalo siya sa 1953 laban kay Ramon Magsaysay. Si Ramon Magsaysay naman ay simple lang ang pinagmulan. Naging guro siya at nag-manage ng bus company sa Manila bago sumali sa resistance movement noong World War II bilang guerrilla leader. Dahil sa kanyang pagiging hands-on at makatao, nanalo siya sa 1953 elections bilang Champion of the Masses. Pero maiksi ang kanyang presidency matapos siyang mamatay sa plane crash noong 1957. Si Carlos P. Garcia ay dating guro at abogado mula Bohol bago siya pumasok sa politika. Dahil sa kanyang husay, naging congressman at senator siya. Naging presidente siya noong 1957 nang mamatay si Magsaysay at nanalo rin ng sarili niyang termino. Ngunit natalo siya kay Diosdado Macapagal noong 1961. Isang abogado at diplomata naman ang ating ikasiyam na pangulo na si Diosdado Macapagal bago siya maging politiko. Nagtatrabaho siya sa Philippine Embassy sa Washington bago mahalal bilang congressman ng Pampanga. Nanalo siya sa presidensya noong 1961, ngunit natalo sa kanyang re-election laban kay Ferdinand Marcos noong 1965. Si Ferdinand Marcos Sr. ay isang abogado at trial lawyer bago pumasok sa politika at nakilala rin sa kanyang military service noong World War II, bagamat may ilang kontrobersya tungkol sa ilang karangalang militar na kanyang natanggap. Pagkatapos ng kanyang military at legal career, pumasok siya sa politika bilang congressman ng Ilocos Norte mula 1949 hanggang 1959.
Nanalo si Marcos bilang ikasampung Pangulo ng Pilipinas noong 1965 at muling nahalal noong 1969. Naging presidente siya mula Disyembre 30, 1965 hanggang Pebrero 25, 1986 na may kabuuang mahigit 20 taon sa pwesto, ang pinakamahabang panunungkulan ng isang pangulo sa kasaysayan ng bansa. Noong 1972, idineklara niya ang martial law na nagpalawig sa kanyang kapangyarihan hanggang sa siya ay napatalsik sa pamamagitan ng EDSA People Power Revolution noong 1986. Si Corazon Cory Aquino ay isang maybahay at simpleng ina ng limang anak bago pumasok sa politika. Siya ay may degree sa French at Mathematics mula sa College of Mount St. Vincent sa New York at nagtapos din sa law school sa Pilipinas, ngunit hindi nag-practice. Wala siyang opisyal na posisyon sa gobyerno noon at naging kilala lamang sa larangan ng politika nang ang kanyang asawang si Benigno Ninoy Aquino Jr. ay pinaslang noong 1983. Matapos ang malawakang protesta laban sa diktadura ni Ferdinand Marcos, tumakbo si Cory bilang kandidato ng oposisyon sa snap elections ng 1986. Bagamat idineklara si Marcos na panalo, nag-ugat ang EDSA People Power Revolution na nagpatalsik sa kanya at nagluklok kay Cory bilang ika-11 at unang babaeng pangulo ng Pilipinas noong 1986. Si Fidel V. Ramos ay isang career soldier na nagtapos sa West Point at naging military officer sa AFP. Dahil sa kanyang papel sa People Power at pagiging Defense Secretary, nanalo siya sa 1992 elections at tinapos ang kanyang 6-year term na puno ng economic reforms. Si Joseph Erap Estrada ay aktor at pelikula icon bago pumasok sa politika. Nagsimula siya bilang alkalde ng San Juan, naging senador at pagkatapos ay vice-presidente noong 1992. Nanalo siya bilang ika-13 Pangulo ng Pilipinas noong 1998, ngunit napatalsik sa EDSA 2 noong Enero 20, 2001. Nagsilbi siya ng 2 taon at 7 buwan bilang Pangulo, isa sa pinakamaikling termino sa kasaysayan. Si Gloria Macapagal Arroyo, anak ng dating Pangulong Diosdado Macapagal, ay isang propesor at ekonomista bago pumasok sa politika. Nagturo siya sa Ateneo de Manila University at University of the Philippines at nagsilbi rin sa Department of Trade and Industry bilang Undersecretary bago mahalal bilang senadora noong 1992. Noong 1998, siya ay naging pangalawang pangulo sa ilalim ni Joseph Erap Estrada. Noong Enero 20, 2001, matapos ang EDSA 2 na nagpatalsik kay Estrada, siya ang naging ika-14 na pangulo at pangalawang babaeng pangulo ng Pilipinas.
Si Benigno Noynoy Aquino III ay isang economics graduate mula sa Ateneo. Bago pumasok sa politika, nagtrabaho siya muna bilang assistant sa Philippine Business for Social Progress, Mondragon Industries at Nike Philippines, bago maging vice president sa dalawang family-owned firms na Interstrata at Best Security Agency. Sa huli, sumali siya sa Central Azucarera de Tarlac bilang manager sa gustong corporate role. Noong 1998, nagsimula siya bilang congressman ng Tarlac, tumagal ang kanyang termino hanggang 2007, pagkatapos nun ay naging senador noong 2007. Tumuloy siya bilang ika-15 Pangulo ng Pilipinas mula June 30, 2010 hanggang June 30, 2016, kabuuang 6 na taon, at nakilala sa kanyang laban sa korupsyon at daang matuwid na plataporma. Ang sumunod naman na Pangulo ay si Rodrigo Roa Duterte, ay isang abogado at nagtapos ng Political Science sa Lyceum of the Philippines at Law sa San Beda College of Law. Bago pumasok sa politika, nagtrabaho siya bilang piskal o city prosecutor sa Davao City mula 1977 hanggang 1986. Kilala siya noon sa kanyang mahigpit at matapang na personalidad, lalo na sa kampanya laban sa kriminalidad sa Davao. Pumasok siya sa politika bilang vice mayor ng Davao City noong 1986, pagkatapos ay naging mayor sa loob ng mahigit 2 dekada. Tumakbo siya sa pagkapangulo noong 2016, dala ang platapormang kontra-droga at anti-crime, at nanalo bilang ika-16 na Pangulo ng Pilipinas. Si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay anak ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at First Lady Imelda Marcos. Bago pumasok sa pambansang politika, nag-aral siya ng political science, philosophy at economics sa UK at US, kabilang ang University of Oxford at Wharton School, bagamat hindi nakumpleto ang kanyang degree sa Wharton. Wala siyang naging trabaho sa pribadong sektor o NGO bago ang politika. Sa halip, nagsilbi siya bilang special assistant sa kanyang ama, Pangulong Marcos Sr., at sumailalim sa Philippine Constabulary Reserve Officer Training, kung saan naging second lieutenant siya. Noong 1980, sa edad na 22, nahalal siyang Vice Governor ng Ilocos Norte at naging governor noong 1983. Pagkatapos nito ay naging congressman at senador. Nanalo siya bilang ika-17 Pangulo ng Pilipinas noong Hunyo 30, 2022 at kasalukuyang nanunungkulan.
At yan ang kwento ng mga naging presidente ng Pilipinas. Mula sa simpleng guro, abogado, sundalo, artista, hanggang sa pagiging pinuno ng bansa.
Iba't iba man ang kanilang pinagmulan at naging kapalaran bilang presidente, lahat sila ay naging bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Kung nagustuhan nyo itong video, don't forget to like, comment, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong uploads.
Hanggang sa muli, kabida!